Ayan guys, ang ganda ng mga bag. Ayan. Dito naman na area, puro siya mga bag lahat. Ayan o. Di ba puro siya bag. Ang ganda ng mga bag guys. Ayan o. Ang ganda ng mga bag. Ayan. May hinahanap ko na bag na ganito ba, na medyo malaki siya. Kaso wala akong makita. Ayan o. Naghanap ko ng medyo malaki-laki ba, yung pwede mo siya lagyan ng ano. Ayan o. Diba, puro siya mga bag. Grabe, guys, libo-libo ang presyo pero ang ganda ng tela. Diba? Ayan o. Ang ganda ng mga tela guys, pero ganda rin ang presyo. Diba? Ganda guys, oh. Ganda. Yan dyan, puro bagan yan. Papunta doon. Mga bag. Kasi klaseng bag. Ano. Naghanap ako ng ano, yung medyo malaki-laki. Yung ganito ba siya na medyo malaki-laki guys. Yung bang ganito oh nga, pwede siya. Parang malaki-laki. Yung kahit lang yung parang minimalist bag lang. Yung ganito lang siya ba na minimalist bag. Yung ganito pa, oh, wala akong makita. Yan oh. Yung mga ganyan lang ba oh. Ayan. Puro mga bag.